Grabe, viral na Senator Cynthia Villar nakuhaan sa kamera na pinasok ang isang lupain ng mga farmers at ito ang kanilang ginawa. Panoorin mo ang video na ito at ikaw na ang humusga.
Inararo ng lahat.
Sabi ko sa inyo, asa ba sila? Ay, Martin na ba agad ba?
Sa ano po eh, kasama nila si Kap eh. Nag-file ng ano, nung kasama doon, pumunta doon sa abogado.
Ay, naku pa, sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, nagtago lang yan sila eh.
Pagkaalis ng pulis, eh, binirahan naman agad nila.
Ay, nag-ano na.
Ay, Gray! Ay, Gray! Ay, sabihin ba?
Sobrang dalawa talaga.
Makikita sa video na tila may mga bulldozer na sinisira ang mga lupain ng mga farmers na ito at makikita rin ang isang farmers na halos mapahiga na lang sa sobrang iyak sa kanyang nakita. Kaya naman na siya muna ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo sa pagpasok ni Senator Cynthia Villar sa isang lupain ng mga farmers? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.